Gusto mo ba na siya ay palaging atat na atat sa sobrang pananabik niya sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayo ng partner mo at parang nawala na siya ng gana sa'yo. Pwes gawin mo itong ritual at paniguradong manumbalik ang sobrang pagmamahal at pananabik niya sa'yo. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple lamang, basta gawin mo ito na buo ang loob at tiwala mo. At gawin mo itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At pwede mo gawin o simulan ang ritual na ito sa oras na makita mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at maghanda ka rin ng papel, kahit maliit na papel ay pwedeng gamitin. At pagkatapos nito, isulat mo lamang ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual na tatlong beses at sa likod ay isulat mo rin ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses rin. At pagkatapos nito, kumuha ka lamang ng kahit anong pabango mo na ginagamit mo, kahit anong pabango ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay patakan mo lamang ang kanyang pangalan o spray nyo lamang ang kanyang pangalan ng pabango mo kahit ilang patak o kahit ilang spray. Basta malagyan lamang ng pabango ang kanyang pangalan na nakasulat sa papel. Basta lagyan mo lamang ng pabango sa harap at sa likod ng papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos nito, tupiin mo ng kahit ilang tupi ang papel. At pagkatapos, hawakan mo lamang ito. Hawakan mo ito ng mahigpit, mag-focus at mag-concentrate ka, at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Ikaw ay mas lalong atat na atat at sobrang mananabik sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Sambitin mo lamang ito ng kahit tatlong beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakikita at makakaalam. Pwede mo ito ilagay sa wallet mo, sa bag mo o sa bulsa mo, o di kaya sa unan mo. Basta ilagay ito sa safe na wala talagang makakaalam na gumagawa ka ng ritual. At pwede mo rin itong ilagay sa likod ng case ng cellphone mo at hayaan mo lang ito. Kahit ilang araw o kahit ilang buwan ay pwede mong hindi kunin ito sa likod ng cellphone o sa case ng cellphone mo. At paniguradong siya ay palaging atat at sobrang mananabik siya sa'yo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.